Sabi ko, ay naku kuya, you can count on me with that.
Manindigan sa decision mo?
Sa kung, an- hindi, sa kung anong perception mo, paniniwala. Oo naman, sos. Opa.
Ano yung sabi niya sa'yo?
Hmm.
Yung mga sinabi mo doon, yung mga pinag-usapan niyo, yung, yung mga sinasabi mo dito.
Kay Mickey, oo.
Eh,
Naiiyak ako sobrang pagkairita. Alam mo yun? Yung talagang, mm, tama na! Please lang. Kilabutan naman kayo sa mga sinasabi niyo.
pinarinig yung ano, sinasabi mo dun sa kwarto niyo. Doon sila, di ba?
Alam ko. Saan tayo eksena niyan mag-iiyakan, mag-aakapan na, ah, kawawa, kawawa, etsera, mga etsera. Oo na, kawawa na kayo. Ako na yung salbahe, sino kayo.
Ah.
Bahala kayo sa buhay.
Oh.
Sa ako, anak, na ano lang ako sa mga pamilya nila masasaktan ko, pero sa kanilang dalawa.
Aray, aray, buddy. Narinig ko, si, eh, nandiyan ako sa labas. Nandiyan sa kitchen. Tapos sa, parang sinabi mo na, narinig ko lang galing sa girls' bedroom na ano, ilang beses na nang magpapaka, yung alam mo yun.
Ano?
Ilang beses ka na nagpapaka, nagpapakamatay?
Psychological warfare perfecto.
Hindi, walang ganun.
Wala bang ganun?
Papa, baka papakatanga.
Ah, papakatanga.
Sinabi ko rin yung, o kung talagang ano yung mga reason nila, oh, bakit niya biglang binoto si Bodie? Kasi binoto siya last week. O sino, ba't niya binoto? Kasi binoto siya last week. Buddy, kadiri yung puwet mo, mais ka nga dyan. <laughs> Super, ano, super liyad to si Buddy. Sabi ko pa, meron ko pa ba gusto sabihin? Sabi ko, season three nito, super mga kaplastika na yung mga aso.
Ang sabi ni Kuya?
Sabi ko, ano ba lang sinabi? Sabi ko, kasi yun ang na- inaano ng tao pag walang nakikitang mali, yun ang ano, yun ang okay. Which is impossible. Nobody's perfect.
Hindi na naman ako pwede matulog sa boys' bedroom. Anyway, laki ng kama. Ano, ibang ano.
Ano, ano, ano?
Kailangan ko na matulog sa girls' bedroom. Hmm?
So, sure today.
Kama ko yun, once nga sila doon. <laughs> Doon ako nauna.
Swak. Yung sabi ni Kuya na ano?
At saka yung sinabi pala na, saan ka naiinis sa tao, sa, sa, sa sitwasyon? Sabi ko, syempre po sa sitwasyon. Kahit sino naman siguro maharap sa ganun, kung papipiliin ka sa taong minamahal mo or sa or sa taong feeling mo nagmamahal sa'yo or sa, sa pera or kung ano man ang makukuha mo. Syempre, yun ang pipiliin mo. Reality bites. Life like that.
That's the way they feel. Swak.
Sabi ko, kung may pag-ayos man ako, hindi dito. Para ano. Doon sa walang camera. Sila may pag-ayos.